Ang pamilya ay nakatira sa BF Homes, Parañaque, isang subdivision na itinuturing na ligtas at tahimik noong panahong iyon. Noong Linggo ng gabi, habang si Lauro Vizconde ay nasa ibang bansa para sa kanyang negosyo, naiwan sa bahay ang kanyang asawa at dalawang anak. Sa mismong gabing iyon, naganap ang karumaldumal na masaker. Si Estrellita ay pinagsasaksak ng 13 beses. Si Carmela ay hinalay saka pinatay sa pamamagitan ng 17 saksak. Si Jennifer, ang 7 taong gulang, ay tinaga at pinagsasaksak ng 19 na beses. Kinabukasan Hulyo 1, 1991, natagpuan ang kanilang mga bangkay sa loob ng bahay. Ang balita ay nagpasabog ng pagkabigla at galit sa buong bansa. Dahil wala si Lauro Vizconde sa Pilipinas, siya ay kaagad na umuwi nang mabalitaan ang nangyari. Mga unang teorya, posibleng pagnanakaw ngunit hindi ito tumugma dahil walang malaking bagay na nawala. Lumabas din ang mga teorya ng personal na galit o crime of lust dahil sa paghalay kay Carmela. Ang kaso ay umabot ng ilang taon na tila walang malinaw na suspek. Noong 1995, 4 na taon matapos ang krimen, lumutang ang isang self-confessed drug user at asset ng NBI na si Jessica Alfaro. Ayon sa kanya, siya mismo ang nakakita ng masaker. Sinabi niyang dinala siya ng kaibigan sa bahay ng Vizconde. Doon daw nakita niya si Hubert Webb, anak ng dating senador na si Freddie Webb, at ang grupo nito. Si Webb umano ang nanghalay kay Carmela, habang ang iba ay sumaksak sa kanyang ina at kapatid. Pinangalanan niya rin sina Antonio Tony Boy Lejano II, Michael Gatchalian, Hospicio Pocholo Fernandez, Miguel Rodriguez, Peter Estrada at Gerardo Biong, isang pulis na umano'y nagsunog ng ebidensya. 1995, sinampahan ng kaso ang grupo nina Webb, 1997-2000. Habang dinidinig ang kaso, naging laman ng media ang bawat pag-usad ng paglilitis. 2000, hatol ng Parañaque RTC, guilty ang lahat ng akusado. Pinatawan sila ng guilty beyond reasonable doubt at hinatulan ng habambuhay na pagkakabilanggo. Naging hudyat ito ng kasiyahan kay Lauro Vizconde na naniniwalang nakuha na ang hustisya para sa kanyang pamilya. Noong Disyembre 14, 2010, naglabas ng historic na desisyon ang Korte Suprema, acquitted, pinalaya, sina Hubert Webb at iba pang akusado. Dahilan, ang testimonya ni Jessica Alfaro ay tinuring na incredible at inconsistent, at siya raw ay isang professional witness ng NBI. Wala ring naipakitang matibay na physical evidence, DNA samples na posibleng magpatunay na wala umano sa kustodiya ng NBI. Hubert Webb at ang grupo ay lumaya matapos ang halos 50 na taon sa kulungan Lauro Vizconde ay labis na nadismaya. Sinabi niyang, "Pinatay ulit ang aking pamilya." Matapos ang hatol ng Korte Suprema, ang kaso ay nanatiling unsolved dahil walang nahatulang pinal bilang tunay na pumatay sa pamilya Vizconde. Hanggang sa mamatay si Lauro Vizconde noong 2016, dala-dala niya ang bigat na hindi naresolba ang kaso. Isa ito sa pinakatanyag na krimen sa kasaysayan ng Pilipinas. Naging simbolo ng kahinaan ng justice system, lalo na sa pagkawala ng ebidensya at pag-asa sa testimonya ng iisang testigo. Naging basehan ito sa mga diskusyon tungkol sa death penalty, judicial reform at credibility ng witnesses. Hanggang ngayon, ginagamit itong halimbawa ng isang unsolved crime na hindi nabigyan ng tunay na hustisya. Sa iyong palagay, ano ang masasabi mo sa justice system dito sa Pilipinas?